Si Kian, oh. Kian, hi ka muna. Hi ka sa vlog.
Pasensya mga oragon na dali tayo ng sipon kung kailan tayo umuwi.
<laughs>
Kaya nga eh, dahil kakilala ka naman eh ni Ryan, okay lang.
Tul- tulong na lang ninyo sa driver.
Oo.
Self-service na pala ang inasal.
May ganyan pala dito.
Yan po mga oragon. Tumawid po kami dito sa ano. Dahil yung taxi dun sa loob ay ayaw kaming ano yun.
Taga Baltaw ako, isa ka sa Baltaw.
<laughs> one nine seven ba yun?
Taga one nine seven ako, halika rito.
<laughs>
<laughs> Ngayon, nakalugar ko pa. Nasa one nine seven? Anong apelido?
Requenco.
Kwento.
Oh, Panginoon ko, punyeta.
Si Ryan!
Ha?
Ikaw niya, Ryan. May kwento.
Kalugar ko mismo.
Ah!
Sa Pakita yan, anak ng
Kalugar niya itong
Ah!
puta. Recuenco, si, si Ate, si Ate Normie.
<laughs> Kapatid niya tayo. <laughs>
Sino sa Recuenco ang hanapin din hanap nyo?
Si Ryan.
Ryan.
Anak ni Ate, ano yan, ni Ate Normie.
Asawa niya kasi yung kapatid nito.
Sino?
Si Don. Donald.
Punyeta.
Yung lasinggero.
Lugar ko pa.
Yung lasinggero sa...
Halika na.
Tara to, kuya.
Sige.
Thank you.
Ito si Recuenco. Tingnan mo. Pakita ko sa'yo mga Recuenco.
<laughs>
Ayaw kaming ano dun eh.
Mahal dun sa loob eh.
Eh, mahal talaga.
Tsaka ayaw nila, malapit lang daw eh.
O, talo kasi.
Kaya nga.
Talo sila.
Talo pare-parehas. Eh, kaya lang, sinabi mo Recuenco, ang lugar ko, hindi ko naman pwedeng ano.
<laughs>
Ito, ito, asawa ng Recuenco to.
Nasaan?
Maricar.
Ayan ka ano ni Bayaw.
Yan, Dayon.
Nasa nasakyan namin.
Dayon Recuenco. Ayan. O, baka kilala nyo to. Ayan.
Ito siya, kuya, oh.
O. Ayan, o, mga Recuenco. Itong lalaki, Recuenco yan. Tingin nga.
Teka, kuya.
Tagalugar ni Bayaw.
Diyos ko, Panginoon ko.
Oh, ayan, kuya, oh. Ayan siya. Kilala mo.
Putang ina, si J R to.
<laughs>
<laughs> J R ka.
Kailangan ng puta. Si J R yan, sila Singgero.
<laughs> Doon lang yung ano namin.
Iwan lang namin muna yung gamit.
Tapos ano punta ninyo?
Bulacan.
Hindi, si J R yung nahanap nyo.
<laughs> Kilala mo pala, kuya.
Diyos ko, Panginoon ko naman.
Basta dyan sa kanila eh.
Sabihin mo si Potpot ang sinakyan nyo.
Si
Potpot.
Pot-pot.
Pot Pot.
<laughs> Sige, sabihin natin.
<laughs>
Kuya tawag sa akin yan, si J R.
<laughs> Beme, nakasakay, na, nakasakay namin yung taxi na nakakilala kay Ryan. Potpot yung pangalan, kilala mo ba?
Dito
Hindi niya ako kilala.
Sino?
lang, malapit lang.
Hindi niya ako kilala na babae.
Potpot, si Kuya Potpot. Ay, hindi mo kilala.
Dating nauwi na ako dito sa ano.
May nakakilala kay Ryan.
Pero kilala niya yung taxi ko, pumaparada sa Pangitay.
Alam niya naman siguro na dito bahay.
Oo.
Pakita mo mukha ko, makikilala ko niya.
<laughs>
Mahaba kasi ang pila. Siyempre pag kukuha ka ng malapit, talo.
Oo.
Oo nga.
Di ba? Katulad niyan, pipila na naman ako. Pang, pampito ko dun, pampito ko dun.
Kaya kung wala kang paanga-anga ka, kaya nga eh.
Tingnan mo, ito lang nakuha ko. Ay, hindi ko naman pwedeng...
Eh, buti nga kuya, kinawayan mo kami.
Hindi, talaga nakapila kami doon.
<laughs> Ah. Ano kuya?
five hundred na lang, kung okay lang sa inyo, kung hindi nakakabigat.
Ayos.
Ay, five hundred?
<laughs> Oo.
Sakto lang din. five hundred din sana ibibigay ko eh.
<laughs>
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 Kaya nga eh, dahil kakilala ka naman eh ni Ryan, okay lang.
Tul- tulong na lang ninyo sa driver. Ah, di ba?
Oo.
Okay lang.
Kahit magsabi yan ng two hundred lang, bibigay ko talaga five hundred eh.
<laughs> Thank
<laughs>
Kaya nga eh.
you, maraming salamat sa inyo, ha.
Thank you, kuya.
Oo.
Talaga, Brad, nakikita mo yung pula na yon, yung kulay pula na na e-trike?
Oo.
Ayan ang bahay nila.
Oo.
Ayan lang yung abot tanaw natin.
Ay, alam ko na yan. Papasok doon sa kanila.
Kaliwa, oh yun, yun yun.
Nakapunta na ako dyan.
Oh yun.
Sa may ano.
<laughs> Yan, yung e-trike na yan, ano. Yan siya na uwi. Brad, maraming salamat sa inyo, ha.
Oo ah.
Thank you, kuya.
Walang naiwan na gamit, ha. Walang naiwan, ha.
Wala, wala, wala.
Brad, salamat, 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 salamat.
Thank you, kuya.
Makikita mo yung taxi ko mamayang hapon dun, banda sa may chapel, dun nakaparada.
Oo. Salamat, oo.
Salamat, salamat.
Sige, ingat.
Yung iskinita dyan.
Ayun yung poste.
Ay, si Kian.
Ayun o, ayun o.
<laughs> Ay, si Kian yung anak nila. Yung ano ko, kamukha ko.
Mali ang pasok namin doon.
Kalahati lang yun. Hindi akin mapupunta.
Magkano, magkano naman?
Hindi ko alam pero mga two hundred.
Mali ang pinasukan namin.
Ay, si Kian, no? Yung kamukha ko. Saan kayo? O, ate. <laughs>
Ay, dito na sila.
Hindi ka na, akala ko aalis ka. Hindi pala.
Sunday ko ano-ano sila, andito na.
Andito na walang ibang klase pa dito mundo ah.
Si Kian, no? Kian, hi ka muna. Hi ka sa vlog. <laughs> Nahihiya si Kian.
Wala, lalo ka lumaki.
Kaya nga. Asan ba yun? Kian! Pogi ni Kian na.
Nakaring kasi sila doon.
Di nagsasalita ngayon si Kian, ah.
Ano, Kian? Parang nangayayat ka, Kian.
Kahapon pa yung nag-aantay. <laughs>
Ba?
Sabi ko wala pa.
Tulog mo ito kay may pay dun.
Yan po mga Kuragon, bali dumiretso po kami dito sa simbahan. Ayun, hindi pa tayo nakabihis. Tapos, yun, galing na nga po tayo sa simbahan dyan. Simbahan po ito ng Baclaran.
Prayer for the enlightenment of our leaders.
Bago tayo umalis talaga, pumuntang ibang bansa, dito muna yung huling pinunta natin.
God, our loving Father, you have given us the precious gift of family in our society.
At ngayon, ito yung unang pinuntahan natin. Pinupuntahan lagi natin pag umuwi tayong galing ibang bansa.
Bless our family with your protection, guidance, and strength in this challenging time.
Yan, kasama ko pala ang kapatid ko.
We come before you seeking the enlightenment of our leaders as they make decisions that impact the lives of many.
Ito, yung pangalawa namin. Tapos ito yung sinundan ko. Panglima. Tapos anak niya si Kia.
Touch their hearts and minds to recognize the importance of upholding the sanctity of marriage and family.
Yan, bale, kakain po muna kami mga Kuragon. Mag-inasal.
Grant them wisdom and understanding to make choices that promote healing, reconciliation, and love in every family in the society.
Yes. Mag-inasal po kami. Yan. Lala- lalakad lang po kami. Nakakamiss na kasi yung inasal with only rice.
Saint Mary and Joseph, graciously hear our prayers for the enlightenment of our guide their hearts and minds to their
Yan, tara po, samahan niyo po kami. Baclaran po to, Baclaran. Lagi ako dito nag lagi ako dito nasimba nung kasi dating trabaho ko po ay ano, dito lang din yung trabaho ko, tapos yung boarding house ko. Kaya lagi nasimba tayo dito. Alam ko na din yung mga pasikot-sikot dito.
Ayun naman ina.
Yan. Ang dami pa ba rin nagtitinda dyan. Oh. Ano lang sa akin, Nestea. Nestea. Yan, dito po kami sa Inasal.
Picho? Picho? P M two?
Oh. Yan, nag-order po si Missus Only rice. Ang dami pong tao. Kaya lang po natin ang order natin.
Sabi sa kape eh. Magkano yun?
Self-service na pala ang inasal.
Palit tayo, love. Ito yung sa'yo. Andito. Anli yan. Kayo ni Kian. Kayo ni Kian. Si Kian
Kain na po.
O, palit tayo. Akin na yan.
Sisig, yung kapatid kong dalawa. Magkamukha nga mukha.
Hihingi na nga lang sana ako ng ano eh.
Si Kian. Kain na, Kian. Thank you, Lord.
Libre.
Bye, Kikiya na.
Amen.
Nung nagduman, nagpunta din kami sa sa kanal, nan, ang naglibre din yung pinsan ni Michael. Galing din kasi yun sa abroad eh.
Ano? Saan to? Sabaw to?
Oo. Ilagyan mo ng toyo.
Ano to?
Yan o, ganyan o. Ganyan.
<laughs>
Lagyan mo ng ano, tapos sabaw mo no, masarap ah.
Kalimutan na natin. Wala. Sabaw nga, sabaw nga. Sabi ko sa inyo eh, sabaw eh. Hmm.
Sabaw nga yan. Kita yan eh.
Sarap. Kain po.
Yung kapatid ni, na, ni tatay.
Yan, may halo-halo. Sa tagsipon. Halo-halo sa tagsipon. Ubus. Kian ayaw yata ni Kian. <laughs> Ang halo-halo po. Tapos mamaya pa uwi na. Daming nakain po.
Hindi, sa thirty-eight. Ah. <laughs>
Yan o. Yan bali. Pagkatapos namin dito mga kuragon ay pupunta kami po sa Bulacan.
Kami papunta na ni Kay Mati.
Pupunta po kami ng Bulacan. Kina tita ni Missus Yan, let's G.
Tara na. Sa Fifth Avenue daw tayo ba?
Ah, pagod yan mga kuragon. Dito po kami sa L R T.
Sabi, nakakapagod.
Ah, biyahe naman po kami ano.
Pabulacan.
Pa Bulacan. Oras ngayon ay mag alas kwatro. Alas kwatro, mag alas kwatro po. Walang pahinga po mga kuragon, walang tulog. Naghihintay natin po doon si, si tita. Batay dito kami sa Baclaran. Ayun po. Dito, dito lang.
Yun, makakaupo tayo.
Doon na tayo, doon tayo. Dito lab, dito lab. Bawal pa. <laughs> Bawal tayo. Bawal maghiwalay. Yan, Fifth Avenue po kami. Ha?
Ang bango. Dati mo nang binili yan.
Pag ganitong oras mga alas kwatro ay wala pa talagang ganong passenger. Yeah. Po mga kuragon, bumaba po kami ng Fifth Avenue tapos sasakay po kami dito. Aabang ng bus pa Bulacan. Ayan si Missus Oh. Diyan kami bumaba sa Fifth Avenue Station. Mag-abang kami dito ng bus papuntang Bulacan.
Dito kami nag-abang sa may ano, sa may harap na, ay sa may security.
Yan, mamaya na lang po ulit mga kuragon.
Yan, good morning po mga kuragon. Um, bale, nandito po kami sa Bulacan. Bale, kagabi pa po kami dumating dito mga kuragon. Kaso kagabi po ay di na tayo nag, ano, nag-video dahil, ano, nawala na sa ano natin dahil maraming tao kagabi po dito. Tapos nandito po kami sa tita ni Missus sa Bulacan. Saan to sa Bulacan, love? Pasensya mga kuragon na dali tayo ng sipon kung kailan tayo umuwi. <laughs> Ay, si Missus Oh.
Ay mga karagon, good morning.
Saan to sa Bulacan?
Mm-hmm.
Saan sa Bulacan?
Santa Maria.
Santa Maria. Yan, yan po si tita. Si Tita Ella.
Ayan, tita ko. Si small ano.
Kagabi di na tayo nag-ano dahil. Dahil nahiya tayo kagabi. Madaming bisita, madaming tao.
Daming tao.
Ayan, nag-almusal po kami. Yan, may suman, no.
Gawa ni tita.
Tapos,
Pandesal.
pandesal. Wow. Kain na po, tita. Kain po kami ni Missus
Ano, tita?
Santa Maria, Bulacan.
Mm.
Kain po at kape.
Ah. Lord.
Nga, ito yun. Pandesal.
Huh?
<laughs> Pandesal. Masarap dito pandesal eh. Pag na tita. Ano? Ganun pala, ma'am?
Huwag na po.
Huwag na ta.
Sarap hmm. Ano sa kape.
Ha, pandesal dito. Ayun, ano laptop ko? Mo. Lagay mo dito.
May ganyan palang motor na.
Ha?
May ganyan palang motor.
Kain na, tita!
Kakain na po.
Ba't ba pagod na pagod ka?
Lalaba ako.
Suman po.
Sige lang, tapos na ako.
Wala ng cake doon? Hindi magkamain ng cake?
Hindi, okay na. Eh, ma'am, may downy kang green. Sir?
Masarap ng pandesal, no?
Hmm?
Masarap pandesal dito.
Hmm.
Ito na lang. Wala na. O, antay ko lo. Ano lang kay Kulob eh, hindi ka anong maano.
Maayos yung ano. No. Pinagtira ni tita si Don ng suman.
Saan po? Hindi mainit pa.
Masarap pandesal dito.
Ano? Nang. Yan na kayo.
Ano po?
Ano po dito?
Tumang alupe.